So ayan mga katropa, try lang natin tong mic lavalier na to na gamitin natin para pang vlog. Try lang natin kung legit to o gaano kalayo ang kaya niyang abutin. So, try lang natin mga katropa. Hey, sound check. Hello. So ayan, naririnig niyo ba ako? Dito na ako sa labas ng bahay. Ayan, hello, sound check. Mic sound check. Hello. Okay, pabalik na ako. Ayan, try lang natin. So ayan mga katropa, maganda po talaga ang mic na to. Ah, legit po talaga, maganda siya sa uh, yung kanyang output maganda. Ah, halimbawa pag nag-adventure po kayo, malayo yung kamera nyo, nandun kayo sa taas ng ano, uh, mga two hundred meters yung makaya niyang abutin. So kung gusto niyo mag-order, uh, dito lang po sa akin. Joke! At hindi lang yun mga idol na uh, nawawala yung mga noise ng ating mga video. Halimbawa pag nandun tayo sa labas, medyo mahangin mga idol. Linis na linis talaga po yung boses mo pag nakagamit po kayo nitong mic. Ito sa akin mga one year na to. Uh, nabili ko, eh, nakita niyo naman, oh, wala na na yung uh, yung parang foam dito sa taas na nag-cover na para sa mga noise. So okay lang. Um, maganda, legit po talaga. Uh, para sa gustong bumili nito, uh, nasa three hundred plus lang po ito. Order na kayo.